Hello, magandang gabi po. Magandang umaga, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ako po ulit si Deo Durano. So, magbabalik na naman po tayo sa ating vlog. Pasasakitin na naman po natin ang mga ulo ng mga salot sa lipunang ito. Lalong-lalo na yung mga nanunungkulan sa gobyerno na walang iba kung hindi inubos ng ating pera, mali-maleta ng pera ang kinukuha sa ating mga kababayan. At ngayon, ang nangyayari pa, para bang ang lumalabas ng ating presidente ay malinis na malinis sa ngayon. Wala siyang alam sa nangyayari sa kanyang pinamumunuan, mga kababayan. Ganyan kagaling ang ating presidente. Walang napapalusot na siya. 3 taon ninanakawan na ang bayan, hindi niya pa alam, mga kababayan. At malinis siya, hindi daw niya alam, mga kababayan. Totoo kaya ito, mga kababayan? Presidente ka ng isang bayan, bansa, ikaw ang pinakamakapangyarihang tao dito sa Pilipinas, and yet nalulusutan ka? Yan ang nakakalungkot, mga kababayan, na katotohanan. Mayroon tayong presidente na 3 taon nang nanunungkulan sa gobyernong ito na ninanakawan ng mga politiko na alam naman natin kung sino-sino. Mali-maleta na nga ang pera na ninanakaw sa bayan, ang kawawang presidente natin, wala daw alam. <laughs> Mga kababayan. And yet, nagpapaimbestiga daw siya. Pero anong nangyari sa investigasyon nila, mga kababayan? Diba? Pag lumutang ang pangalan ng kanyang pinsan, napapahinto ang lahat. Nabubulabog pati ang mga senador natin. Sinisilipan ang mga taong nag-akusa sa kanyang pinsan. Ganito na ba ang bayan natin? Pero sinasabi ng ating presidente na wala siyang alam dyan. Pero bakit pag lumutang ang pangalan ni Martin Romualdez, nabubulabog ang mga taong nagsasalita tungkol sa pangalan niya? Unang nagsalita, mga Discaya. Nabanggit ba nung pinapunta sila sa Kongreso? Wala.
Nung bumalik, nung lumutang si Orly, si Sergeant Master Orly ng Marines, na sila nagde-deliver ng pera doon sa bahay at sa bahay ni Zaldy Co at ni Romualdez, tumigil ang investigasyon ng Blue Ribbon Committee. Ganyan kakapangyarihan ang mga nanunungkulan sa gobyerno natin ngayon, mga kababayan. So ngayon, pakikinggan natin ang ating magaling na presidente na di umano walang alam sa nangyaring nakawan sa gobyernong ito. Tuloy lang natin, pakinggan lang po natin ito, mga kababayan.
What has happened has been that we have violated the rules. Those rules exist. And simply we don't
Rules, tingnan mo yung sinasabi niya dito, mga kababayan, na violated daw nila ang rules. Pakinggan ninyo kung anong rules yun, mga kababayan, na sinasabi niya. Kasi napakasimple lang naman po talaga, mga kababayan, ng gagawin niya. Ikaw, presidente ka ng Pilipinas, may akusahan, inaakusahan yung pinsan mo na mali-malita ng pera ang kinukuha sa bayan, and yet hindi mo malang mabanggit ang pangalan nito. Bakit? Takot ka ba na madadamay ka dyan, Mr. President? Takot ka ba? Pag natuluyang lumutang ang pangalan ni Romualdez, madadamay ka. Bakit, mga kababayan? Bakit po siya madadamay dito? Siya po ang pumipirma ng budget. Natatandaan naman po natin, nung bago lumutang yung budget ng 2025, pumutok na po ang balita. Bago pa niya pipirmahan yun, ang balitang may blanco yan. Diba? May blanco yan. Sinabi na sa kanya ni Congressman at ng mga senador, kaya ngayon, ibang mga senador hindi pumirma kasi may blanco ang GAA doon sa BICAM. Doon sa BICAM, may blanco na. Ngayon, binaliwala niya yung balitang yun, mga kababayan. Bumalik sa Kongreso. Pagdating sa GAA, may laman na.
Yun yung sinasabi ni Toby Tiangco, mga kababayan. Nasaan kinuha yung insertion na yun? Doon, ang di umano, ang sabi ni Toby Tiangco, doon sa small committee. Doon nagkaka-insertion na hindi na alam ng mga congressman at siguro ng mga senador. Tapos, pinadala sa presidente ng Pilipinas. Ano nangyari? Pinirmahan ni BBM. Pagkatapos pumirma, kinabukasan tinanong siya ng isang reporter, "Sir, may blanko daw po yan ayon kay Pangulong Duterte." Anong sagot nito? Nag-hallucinate lang yun kasi baka kainom ng gamot na iniinom ni Pangulong Duterte. Bakit daw may blanko? Alam niya yan. Kasi nga, sinasabi niya, alam niya. Kasi si Pangulong Duterte, pumipirma din ng budget yan. Nung siya ang panahon ng presidente. Nung sinabi niya na may blanko, tandaan po natin, bago po niya pinirmahan yan, lumutang na po yung balita na may blanko yan. Bakit hindi niya inaksyonan at pinirmahan niya pa rin? Diba po? Yun po yung nakakalungkot. Talagang mahina talagang nilalang itong presidente natin, mga kababayan. Tuloy lang po natin siya, mga kababayan, kung saan sila nag-violate ng rules.
In the last decade, they stopped following the rules.
Last decade. Ibig sabihin, mga kababayan, panahon ni tatay niya, sama na natin tatay niya, Ramos, Cory, Erap, PNoy, Duterte, kasama lahat yan. Pero itong lintik na putang inang presidente natin, sa lahat ng mga presidenteng dumaan, kinuha lang nito ng 3 taon ang ninakaw nila. Nalagpasan lahat. Trilyon, trilyon ang ninanakaw nito, mga kababayan. 3 taon lang nila kinuha. Ang dumaan na ilang presidente, 3 taon lang nilang ninakaw pa, mga kababayan. Di umano. Kasi nga, yun ang lumalabas sa mga budget ngayon na insertion, mga kababayan. Tuloy lang natin siya sa kanyang halan kung saan sila nag-violate ng rules.
For example, when I was in local government, when national government came in and was going to do a construction, they come in, they do the project. And then at some point, they come back to the local government executives and say, "Tapos na.
Oh.
Natapos namin yung project. Inspeksyonin nga namin ngayon yon. Pag nakita namin hindi maganda ito, hindi tama itong ginawa ninyo."
Sign it, yeah.
Hindi ko pipirmahan yung acceptance. Dapat, pag hindi ko pinirmahan yung acceptance ng local government, hindi mababayaran ng contractor.
Okay.
Sa tawagin yung contractor, "Tignan mo ulit, hindi tama itong ginawa ninyo, ayusin mo."
Pagka naayos niyo yan, pipirmahan ko ito, mababayaran kayo. Yun ang sistema noon.
Dapat. Yun ang dapat.
Apparently, in the last administration, they removed that entirely.
Okay.
And I didn't
Sigurado ka, Mr. Marcos? O tamo, sinisisi naman niya ang nakarang si Pangulong Duterte, mga kababayan. Nasisi na naman po ang matanda. Pero nung umupo ito, ang unang order agad nito, buwagin ang anti-graft corruption na tinatag ni Pangulong Duterte. First order kaagad niya. Isipin mo, kung wala silang balak magnakaw sa gobyernong ito, bakit mo bubuwagin yung anti-corruption? At yun mag-iimbestiga. Marami po, at sinisigurado ko po, hindi po inalis ni Pangulong Duterte yun. May pruweba ka ba, Mr. President, na inalis talaga ni Pangulong Duterte yung rules na yun na sinasabi mo, Mr. President? O baka naman gawa-gawa mo lang yan para lang may maturo ka na administrasyon dahil di umano malinis ka. Wala kang alam. Yun. Yan ang gusto mong palabasin. Diba? Wala kang alam sa mga nangyayaring nakawan ngayon sa bayang ito. Yun ang sinasabi mo ngayon dito, mga kababayan. Tuloy lang natin siya sa kanyang kahangalan.
I was shocked.
Yeah.
I was shocked because this is like standard procedure.
Yeah.
This is like, you don't think
Yeah.
Shock na shock ang presidente natin. Shock na shock. Bakit ka na shock, sir? Panahon ni Pangulong Duterte, may COVID. Lahat ng mga sasakyan ng mga illegal na pumasok dito, mga Lamborghini, mga big bike, pinagsisira lahat, hindi binenta. Pero ngayon, sa panahon mo, lahat ng pumapasok na illegal na mga sasakyan, imported goods, imported na mga bag, imported na sasakyan, anong ginagawa nyo? Binibenta nyo. Saan kaya napupunta ang kita noon, Mr. President? May pinapakita ba kayo? Nung panahon ni Pangulong Duterte, may COVID pa. Panahon ni Tatay Digong, nabuhay tayo nang walang ano. Paano kaya kung ikaw yung presidente ng time na yun? Ano kaya mangyari sa mga buhay namin? Baka nagkandamatay na kami lahat, Mr. President. Diba? Panahon ni Pangulong Duterte, may COVID. Hindi siya nagbebenta ng mga illegal na sasakyan. Pinasisira niya po, mga kababayan. Pati mga bag na mga high-end na bag na pangmayaman, sinisira lahat. Wala siyang binibenta. Pero itong administrasyon na ito, ngayon, binibenta lahat ng pumasok na illegal. Imported cars, big bike, lahat ng high-end na mga bag, binibenta nila. Ang tanong, saan kaya napupunta yung pera na pinagbentahan?
Yan ang nakakalungkot lang isipin, mga kababayan. Ang ating presidente na sobrang ubod umano ng linis. Walang alam sa mga kawatan sa gobyernong ito. Pero siya ang pumipirma ng budget. Sa karaniwang tao, kung akong pipirma, alam ko na mayroong illegal dyan, papayag kaya ako na wala ako? Ordinaryong tao lang yan. Kahit na sabihin mong 2,000 lang ang mapupunta sa'yo. Eh paano dyan? Billion-billion, trillion-trillion ang meron ka. Hindi kaya nagkakaroon ng presidente? O yung kaya ang kinakatakutan niya, pag lumabas ang pangalan ng kanyang pinsan na si Martin Romualdez, nangangatog na ang kanilang mga tuhod. Isipin mo, mga kababayan, anak nito, majority floor leader. Hindi kaya magsusumbong yung anak niya? O pinapaikot din siya ng anak niya? <laughs> Diba? Presidente ka, ikaw lang ang walang alam. Alam ng taong bayan na ninanakawan na sila. Ikaw hindi mo pa alam. Nasyak ka pa. Wala ngayon, presidente. Ikaw pa ang nasyak, ha? Ang galing mo naman, sir. Mr. President, sana naman po, sa loob ng ano na to, bago ka man lang sana mapalayas dyan, gumawa ka naman ng tama. May breaking news pa ngayon. Parang hinirang mo pa si Boying Remulla na ombudsman. Ano yan, tagapagtanggol mo? Para kung sakasakaling maupo si VP Sara, hindi ka makasuhan? Ha? Ganun ba, Mr. President? Oh. Ganun kaya ang gusto mo mangyari? O talagang wala ka ng kakampi pag tinanggal mo pa si Boying? Iba po, mga kababayan. Hanggang dito na lang po muna ako, mga kababayan. Ako po ulit si Deo Durano. So, pakinggan, maglalambing lang po ako, mga kababayan, sa inyo regarding po sa paki-subscribe naman po ng YouTube channel ko, Deo Durano TV, at paki-like na rin and share. Marami pong salamat, mga kababayan. God save the Philippines.